Hi, good morning guys. Mag-harvest tayo ng mga gulay ngayong araw na to. Ano ngayon? Saturday. Second harvest na na to guys. So mag-harvest tayo ng talong. Ayan. Siyempre gagamit na tayo ng gloves kasi ano, makate, lalo na sa mga sitaw. Tsaka naka ano din, long sleeve at saka pants. Siyempre. Yes. Harvest tayo ng kasi yung mga talong ay malalaki na ulit. Ayun, may mga ano yun, oh, langgam. Ito hindi na to pwede kasi may butas na siya guys. Hindi tayo kahit may langgam, hindi tayo makakagat. Kung naka long sleeve at gloves tayo. Guys. Ayan oh, haba guys. Woo! Pang torta. Torta na tayo. Ayan. Ayan. Ayan natin ito kasi. Ito yung pinakamalaki. Tsaka, organic. Pagka nilaga mo siya guys, madali siyang maluto. Malambot. Hindi katulad ng mga hindi organic, matigas yung ano niya, laman niya. Ayan. Tapos sa sitaw naman tayo kasi palalakin muna natin ito. Pwede na ba ito? Saka yung ating malapit na sila patola. Daming bunga ng ampalaya. Ayan. Sa tingin ko, ano, ito yung mapait ang bunga. <laughs> Ayan, oh, green na green. Sobrang green, oh. Ayun, oh. Eee, mapait. Dito tayo dadaan kasi mga kalabasa. Nag-iisa. <laughs> Kasi ngayon pa lang talaga siya humaba, oh. Ayan, oh, may talbos ng, ano, pwede to, talbos ng sitaw. Kasi ito yung mga sitaw na hindi nalagyan ng akyatan.
Sarap niya.
Ayun yun, ang haba. Ay, hindi. Nakita mo?
Mm. Mm.
Ah. Ayan, oh. Haba niya, oh. Ayun.
Uy. Ito para magsanga siya. Ito naman yung kamanyang ano, sitaw turo. Ito naman yung maiksi lang talaga siya. Ayan.
Doon.
Ay, nangangapi tayo dito guys. Ay, dami na oh. Ito marami na. Doon ka natin, eh, baka mamatay ka doon. Ating videographer, baka mamatay. Sa labas na ano. Ang dami guys. Masarap din ang talbos nito. Dati, tinatalbosan ko to para kumapal. Ayan pa dito, marami na dito. Ay, masarap. Ang kapal niya, oh. Ayan.
Ayun pa sa gitna.
Ilalim.
Ayun sa kinuhanan mo.
Maliit.
Ayan o.
Ito.
Ay, Christy, ang dami. Ang sarap mamitas.
Dami nga. Marami pa yun. Ito po, oh, mahaba.
Nakakatakot lang yung combat weld. Kung dapat sa labas ka nag-harvest. Oo, diba? Dahil pag, ay, ito po, oh. Oh. Pag di mo nakikita, pwede na ba ito? Di pa, no?
Mm. Sa susunod na araw.
Ah,
Tinatawag na yung anak.
okay lang. Harvest pa kumain. Dami, guys. Sa labas pa, di natin na nakikita. Kasi iikot ka pa, ano, dadaan. Hindi na to pwede. Sa labas, ano, marami, oh.
Mm.
Oh, ito po, oh, nakatago. Marami pang bulaklak, oh. Siyempre, nag-i-start lang talaga silang mamunga. Marami pa tayong mga harvest. Oh. Yan. Sa loob. Ay, sa dito, oh. Ang dami natin, oh. Hmm. Hmm. Tapos ang feeling ko. Oo. Hmm. Ito na. Oh, umiikot siya sa ano. Oh. Umiikot. Hmm. Pwede na ba to?
Mm.
Ay, ang dami. Ayan, oh. Silipin muna natin eh. Sa pinakailalim. Sa ilabas. Dapat sa labas. Manguha. Dahil di natin nakikita. Ayun pa, oh. Sa labas talaga sila. Baka tayo makom pa to. <laughs> Ang dami. Nakakatuwa naman. Ang dami, guys. Ano na? Ay. Ay. Tumanda na, oh. Oo. Pambinhi na lang natin. Hindi ko nakikita yung mga bunga nasa labas. Oh, wala mag-harvest sa labas. Ay, Ate Leo. Nakuha na muna to.
Oo.
Itong isa pwede. Ayan, sa ilalim.
Ay, nag-stop na ba? Hindi pa.
Deep.
Ayan pa, oh. Sa ilalim. Ay, masarap. Ang dami. Ay. Ay! Ito. Oh.
Ay, nakuha ng hanggang sa baba.
Ayan o. Ay, ang dami. Oh. Ang dami talaga. Meron pa siya nakakatago dyan. Susunod pa. Oh. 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 Pwede na ba ito?
Mm.
Ito, pwede na ito. Pwede na, no?
Mm.
Uy, ang dami. <laughs> Ang dami, guys. <laughs> Dito sa ano. Ang dami. Ito, oh. Patola, marami. Pagka ano yan, madami din bunga yan. Kasi madami sila. Kapal nila eh. Ito lang ang mahirap dito kasi may combat wire. Dapat sa labas ka dapat mag-harvest. Oo, na-harvest din. Buwis buhay <laughs> sa combat wire. <laughs> Ito pa. Oh. Ito pa yung mga susunod. Oh, ayan pa oh, sa ilalim. Labas natin para makikita. Dami guys. Uy, ito pa oh. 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 Uy, ang dami guys. Uy. Ilang kilo Tayo yun pa sa ano. Pakita mo nga ate eh. Yung basket natin. Kung gaano karami. Buwis buhay. Uy, ang dami. Ay, naapakan ko yung mga ano. Ay, kukunin natin. Ay, ang dami pa. Kasi pwede pa na ito. Ay, ang dami guys. Tapos kukuha pa tayo ng okra doon sa. Uy, ang dami oh. Tayo ng okra doon sa taas.
Ano?
Isusunod na to.
Anuin ko na?
Ano na
Hmm. I-off ko na.
Hindi mo na. Okra naman sa taas. Oh. Bakit i-inop. Ayan, ang dami namin harvest ngayon. Ayan. Pangalawang harvest. Ay, hindi lang pangalawang harvest na to.
Yung sa
Ayan. So, oh. And nag-harvest na kami. Ay, ayan na kay Ate Le. Oh, ang dami, di ba? Kaya pag may tinanim, may aanihin.
ano
Kaya magtanim-tanim na. Kung may mga bakante, kahit sa paso lang, magtanim para may haharvestin. Para at least hindi na tayo bibili pa ng mga gulay.
Ay, ang taba ng ano, oh, ang taba ng oh.
Oh, di ba ang taba ng aking kalabasa?
Nananaba sila.
Susunod doon sa taas, magkukuha kami ng ano, ng tawag dito, okra.
Dami naman.
Okay na.
Mm.
Kuha naman tayo yan ng okra.
<laughs>
Ayan, okra. Itong okra na to kahit malalaki na, pwede pa guys kasi malalaki.
Ay ko, mangangati na naman ako nito. Tingnan nyo, kahit malaki, putulin natin. Oh, putol pa rin siya. Ibig sabihin, bata pa siya. Malaki lang talaga sila. Pero mas magandang medyo maliit pa lang kunin mo na. Ayan. Kagandahan ng may long sleeve at saka gloves ka, hindi ka mangangati. Thanks for watching. Bye-bye. Dami na. Okay, ayan na yung aming harvest. Ayun, ng mga patong na bantog. <laughs> Ayan, bye! Subscribe to my channel, guys! Araw-araw yan may harvest. Thanks for watching!